Arestado sa entrapment operation ng N B I Region eleven noong May twenty-four ang isang Korean national na si Kim Yoon-taek at dalawa niyang Pilipinong kasamahan na sina James Manadil at Ivan Salcedo. Inireklamo sila ng illegal recruitment ng kanilang umanong mga nabiktima.
Nire-recruit sila for Korea as uh, restaurant staff uh, with uh, after paying processing fee, ganon. Ninerify natin sa P O E A, hindi naman authorized.
Ayon sa mga biktima, pinangakuan sila ng mga sospek na makakapagtrabaho sa ibang bansa. Humingi pa raw ang mga sospek ng placement fee na nagkakahalagang five thousand pesos. Mabuti na lang at hindi raw nagpadala ang biktimang si Princess, hindi niya tunay na pangalan. Kumonsulta muna siya sa Department of Foreign Affairs at napag-alamang wala sa listahan ng mga legal na recruiter ang mga sospek. Ang biktima namang si Alexis, inalok pa na malilibre sa placement fee kung sisiping sa Koreanong sospek.
Ana siya, di na lang daw ko maghuna-huna para i mag-sex na lang daw mi. Para di na daw ko maghuna-huna sa ano, kato na bayad sex na lang daw.
Itinanggi naman ng dalawang Pilipinong sospek ang pagkakadawit nila sa naturang modus.
Nang-apply man pud mi saya. Kami man ang nag-apply, dili man ta ko moadto kay kuan, tapos ana siya nga pagtrabaho, magtrabaho na lang, so magtrabaho na lang pud ko, mag-waiter gani unta ko.
Tinatayang dalawampu't tatlo na ang narekrut ng grupo sa Davao City. Sasampahan sila ng kasong syndicated illegal recruitment.